Ayan, mga kasari, ang pinamili ko ngayon. Ayan, October 50, October 14 na mga kasari, 5. Hapon na ako napuntang palengke. Ayan, kukunin ko lang yung ano, kukunin ko lang yung palaman. Ayan, pinamili natin. Dami ko ng points, so 266 na. Ayan, kukunin ko yung palaman kasi nagugutom yung asawa ko, magmimerienda daw kami. Eh, nandito yung palaman. Hindi ko alam kung mayroon pang cheese whiz doon. Ayan. Sigarilyo kong kinuha, ayan lang. Kakakahalang ng sigarilyo natin. Ayan. Ayan, konting mga biskwit. Ilang Rebisco, Fudgee Bar. Ayan, kasi yan na, kung ano lang talaga yung mabili lang kinukuha ko. Hello! Ayan, si Snow. Masama na naman pakiramdam. Skyflakes. Honey, ayan. Tsaka, mga ano, mga noodles. Ilang dilata lang. Ayan, chichirya. Ayan, mga noodles. Mga, ano, mga kasalo pack. Ayan. Beef noodles. Meron na rin mga, ano, kasalo yung, ano, yung mga noodles. Ayan, 20 pesos yung kasalo noodles ko. Pagka yung single is 11. Ayan, tsaka yung mga, ano, mga pansit canton. Pag pansit canton is 20. Ayan, meron na rin chicken. Mga noodles natin. Ayan, matagal pa expiration yan. Ayan, January 24, 2024. Ayan. Kasi bago kukunin yung mga ganyan, natin, tulad yan, bago sa paningin ko is titingnan ko yung mga expiration. Ayan, pero sa dami ng mga item natin is kailangan tayo magbantay ng expiration kasi bago abutan na expire, dapat magamit na natin kung pwede natin gamitin. Siyempre, para hindi masayang. Ayan, hindi kasi maiiwasan sa tindahan yung mga ganyan eh. Yung naabutan na expired. Ayan, kaya lagi tayong mag-check mga kasari. Ayan, January din yan. Ay, hindi, ano, June. Ayan, sa June pa.
Kasi may naghanap ng ganyan eh. Yung margarine na yan. Meron akong sapak, kaya lang hinahanap is nasa lagayan. Ayan, tsaka mga sabon. Merong free yung sabon. Meron niya sabon. Ang ano niya is powder din. Kaya lang mas pinili ko yung ano, liquid yung free niya. Kasi yun yung ginagamit ko. Ayan. Mga iilang mga shampoo. Ayan lang yung ating ano, pinamili. Ayan, araw-araw tayo namimili. Tsaka yung chichirya na yan. Mabili sa akin mga ganyan chichirya ngayon eh. Ayan lang. Hello mga kasari, ay naglilinis ako ngayon. Init. Ayan, tatanggalin ko yung mga ano, mga box, box, box sa taas kasi nga yung may asin sa ano namin sa kesame. Ayan, nahuhulog yung mga <laughs> asin. Nahuhulog yung mga asin. Ang init ngayon. Ayan, anong oras na ba? Wala na naman battery yung ano namin dito.
11, ay 11.
11 na.
10 ano? Oh, 11 na.
11 na, 11 a.m. na mga kasari, ngayon ay October 15, Linggo. Ayan, tatanggalin ko yung mga ano sa taas. Wait lang. Ayan, no, kasi merong asin sa ano namin, sa kesame. Nagkakaroon siya ng asin. Ayan, kaya hugasan ko yung mga takip. Buti na lang may takip. Yung mga diaper na yan. Siyempre, pagka walang takip yan is madumi na. Mayroong asin sa ano. Ayan, no, yung puti na yan, nahuhulog. Tumutulo kasi pagka umuulan eh. May tumutulo dito sa part na ano dito. Ayan, kaya lilinisin ko muna. Ayan. Ayan, bali ito yung ano, bali ito yung may puti-puti. Ayan, oh. Tapos ito, alikabok lang. Alikabok lang yung ito. May malinis yung mga diaper kasi naka, ano naman, nakatakip siya. Ayan. Mga face mask, hindi na ano, hindi na mapakinabangan yung itong facial na kamahal-mahal ng bili ko. Ayan, akalain mo, oh. Ito yung pambabae. Ibebenta ko siya ng 55. Oh, di ba? 55 ang benta ko niyan. Wala na, wala nang bibili ngayon yan. Nasayang na yung, ito 60. Yung may kulay na ano, panlalaki.
Wala nang bibili. Marami pa akong mga face mask. Ayan. Ito pa yung mga face mask na mahal. <laughs> Mga binibili kong mahal na mga face mask. Ayan, inabutan na ng ano. Pero magagamit pa rin yan. Ayan. Mga mahal na face mask yan eh. Ito mga 60. 60 ito ang ano, 60. Ito mas mahal talaga. Nakuha ko ito ng 125 yata ito. Mga ganun. Pero yan lang naman ah. Ito pa oh. Yung mga ganyang klaseng face mask. Mahal yan dati. Ayan. Pero sa ibang ano ngayon, nagpi-face mask pa din eh. Yung pambata oh. Mga ganitong klaseng face mask. Ayan. Lilinisin ko lang itong mga ito, mga takip. Ayan. Ito, nalinis ko na. May bumili kasi ng ano, may bumili ng tawag dito ng Scotch Brite. Ayan, nakapaghugas na ako. Hinugasan ko na. Init. <laughs> Linis time ako ngayon. Linis time. Hinugasan ko na yung mga takip. Magmerienda muna tayo. Itong Rebisco na ito, binili ko kahapon is merong siyang free na isa. Merienda muna tayo. <laughs> Ay, nako, matamis na naman. Yan, kainin natin yung free niya. Rebisco Choco. Merienda muna tayo. Free niya, free. Durog. Ayan, tapos na ako magmerienda. Kadalawang Rebisco ako. Tsaka tubig lang tayo. Ayan. Tubig-tubig tayo. Hindi lang mahilig sa soft drinks ngayon. Hindi tulad dati na pagkakain is soft drinks. Ngayon di na. Iwas-iwas tayo sa matamis kasi matamis na tayo. <laughs> Ayan. Nahugasan ko na yung ano. Mamaya na lang is patutuyuin ko. Ayan, yung tumer ko. Kaalis lang. Bumili siya ng pork, chicken cubes, tsaka suka, tsaka ano, patis.
Sabi, pinagkakasya-kasya niya yung pera niya, syempre. Meron naman akong patis na yung tigte 10 pesos. Ayun, yung sachet. Tapos, yung sa pouch is 17. Tapos, 12 yung toyo. Tapos, pinagkakasya-kasya niya yung pera niya. Sabi ko, wala nang pang, ano, pang sigarilyo. <laughs> Wala na daw. Wala na. Ang layo niya yun, pero nakakarating pa siya dito. Ganun talaga pagka suki mo talaga is ganun talaga. Tapos pagka ano, yung kung saan mo talaga gustong bumili. Parang ako din sa palengke minsan kung saan ko talaga gustong, parang, yung parang nakaanuhan mo, nakasanayan mo doon bumili kahit na mahal doon. Tapos parang, ewan ko ha, ganun din ako. Yung kahit sabihin pa nila mahal doon, pero pagka gusto mong bumili doon, yung mga sa mga gulay, sa mga ano, bawang sibuyas, sa mga doon, doon talaga ako bumibili. Eh, pero minsan, pagka yung saan yung mura, na alam kong mura, doon din ako. Depende sa way na anuhan ko, napupuntahan ko. Ayan lang, naglilinis na tayo ngayong araw na ito. Linggo is linis time, tsaka nag-ayos-ayos ako dito sa aking tindahan. Ayan. Minsan lang mag-ayos-ayos. Ayan, yun ang update ko mga kasari. Ayan, October 15, namalengke kami alas 6 na. Ayan, bumili na ako ng mga konting chichirya, tsaka mga ano, ayan, konting chichirya, tsaka ito, mga popcorn, at tsaka Zonrox, ay, tsaka sabon. Ayan, pampuno natin dito sa aking mga inayos kanina. Ayan, para mapuno yung mga inayos ko kanina. Ayan. Meron tayong ano, dagdag chichirya na lang din. Ayan, mga sabon. Tsaka yung mga bar. Wala na kasi akong bar dyan. Pinutol. Ang sabi daw at pwedeng anuhin. Sabi ko basta okay lang yung pagkakahati. Ayan. Sabi niya kung pwede daw hatiin. Sabi ko sige, basta gitna lang ha. Sabi ng ganun. Ayan, baka mamaya hindi gitna. Ayan. Ayan yung ating update ngayong araw na to. Pandagdag sa ating mga Zonrox dyan para mapuno. Kasi isa na lang yung ano, oh. Isa na lang yung maliliit na yan. Ayan. Ano nga pala yun, may di kulay. Hindi ako kumuha. Ayan, si ano, oh, ang dumi niya. Si muriatic acid. Ayan, kasi nag-ayos ako dito kanina. Ayan, kasi bakante yan dyan eh. Pinunuan ko ng, ayan, kasi pinupuntahan kasi ng pusa pagka hindi puno, <laughs> tinutulugan. Kaya ayan, pinunuan ko siya.
Mga itlog natin. Ayan, naayos ko na mga kasari. Ayan, yung mga Zonrox natin. Medyo maluwag pa, pero ayan, naayos na natin. Ayan. Tapos yung Joy, kapag ka maubos yan is meron pa tayong ano, meron pa tayong, may dumi ah. Kulay dilaw niyan. Ayan, meron pa. Kulay dilaw. Ayun.